So ngayong araw, pauwi po kami ngayon ng Quirino Province. So taga dun po kasi talaga ako. Yan. Pero syempre nakapangasawa po ako ng taga Nueva Vizcaya, kaya dito po kami tumira na. Then, ang layo po niya kasi mula sa amin is nasa 4 to 5 hours po kasi. So, mga ilang oras lang po, eh, andito na po kami sa Cordon naman, Isabela. So, yung straight way po na yan, papunta po yan ng Tuguegarao or di kaya naman sa Cagayan. Tapos, ito naman po sa bandang kanan, yan, pa-Quirino Province na po yan, o di kaya pwede po yung daanan papuntang Aurora Province po. And then, mga ilang oras lang po ulit, and andito na po kami sa Aglipay. So, ito po yung third na bayan bago po yung amin. So, pinakadulo po kasi ng bayan ng Quirino Province is Nagtipunan, Quirino. So, pag andito ka na sa Maddela, ibig sabihin, malapit-lapit ka na po kasi ito yung huling bayan bago po yung Nagtipunan. Yan, so inabot na po kami ng ulan sa daan. So, hello guys! So, finally po, after ng ilang oras, mga 5 oras siguro, na biyahe from Aritao, Nueva Vizcaya, finally, andito na po kami sa bahay po namin. Yan. So, taga dito po kasi ako talaga, dito sa Nagtipunan, Quirino, dito po ako pinanganak, and dito na din po ako lumaki. Yan. So, nakaschedule po talaga ito yung pag-uwi po namin ngayong araw. Yan. Para sana sa birthday po ng lola ko bukas. Ayan. Pero, ayun nga po, nakakalungkot kasi hindi na po inabot ng lola ko yung birthday po niya and nawala na po siya. So, umuwi na din po kami para sa lamay po niya. So, mag-i-stay po kami dito sa Nagtipunan, Quirino hanggang po sa mailibing po yung lola ko. So, mag-i-stay kami dito ng 1 week. Ayan. So, andito na din kami, tinuloy din namin para po mapasyalan din namin syempre yung mga magulang ko at saka yung bunsong kapatid po namin kasi yung isang kapatid ko po nakatira na po sa amin kasi kolehiyo na po siya. So, yun. And then, syempre, gatherings na din po naming mga ano, magkakapamilya, mga pinsan ko, mga tito-tito. Yan. So, ito pala yung ano namin. Dito po yung bahay po namin. So, ito yung inuuwian po namin ng asawa ko noon. So, pag stress po kami, dito kami pumupunta. Sobrang ganda kasi talaga ng tanawin. Yan. So, hindi siya nakaka-stress. Ayan, oh. So, yung ilog na yun, doon kami naliligo kapag kahapon. Yan, ganitong hapon kasi masarap maligo, hindi siya mainit. Yan. And malapit lang po siya, pwedeng walking distance and then, ano po, pwede kang magmotor kung gusto mong mas mabilis yung pagdating mo doon. Pero malapit lang talaga siya and malinis talaga yung tubig. Plus, yung view, sobrang ganda ng scenery. Yan. And dito din po pala kami kumukuha ng ano, Mga linuluto po nating banana chips. So, pinatanim po namin ito noong nagda-dialysis pa yung asawa ko. So, dito po yung isang source of income din namin. Yan. So, yan. Ito po yung mga saging po natin. Yan. So, ang ganda talaga ng view dito. Hindi siya nakaka-stress, nakaka-relax siya sa mata. Kaya sobrang ganda. Yan. So, yun lamang po for today, guys. Kasi mag-rest lang po muna kami dahil medyo pagod po. Yan. So, yun lamang for today and thank you so much for watching. Bye-bye!